Sa bansang ito, walang McDonald's, Starbucks o kahit K F C. Wala din silang traffic lights dito.
Nope.
Wala ka ding makikitang pulis dahil wala namang huhulihin. Ito ang pinakatahimik, pinakamisteryoso at pinakamasayahing bansa sa buong mundo.
Sana all.
Wala to sa Europe o Amerika, kundi nasa Asia. Dito din sinut ang teleseryeng Princess and I nina Kathryn Bernardo at Enrique Gil noong twenty twelve. Gets mo na ba kung saan? Welcome to Bhutan, ang bansang walang pakialam sa pera, sa halip nakafocus sila sa kanilang happiness index.
Wow.
Bhutan is the only country in the world na may official Ministry of Happiness. Oo, may departamento sila na ang trabaho lang ay para siguraduhin masaya ang mga tao.
Wow.
Pero sulit na sulit ito dahil ang kapalit nito ay zero pollution, tahimik na paligid at slow living lifestyle. Sa bansang Bhutan, hindi lang puro saya. Pinagpala din sila ng breathtaking nature. Panalo ang sceneries, snow-capped mountains, royal palaces, at mga templong parang sinaunang paintings na nabuhay.
Wow.
And get this, doon sa Bhutan, bawal ang plastic. Seryoso, yes, alam naman natin na may mga ilang parte na sa Pilipinas na pinagbabawal ng paggamit ng plastic. Pero yung Bhutan, they did it before it became trendy. Bhutan already banned plastic bags as early as nineteen ninety-nine. At ang mga groceries nila, nakabundle yan sa dahon o mga eco bags. Sa bansang Bhutan, hindi G D P ang basehan ng pag-unlad. Ang sukatan nila, gross national happiness. Oo, sa kanila, ang mas mahalaga ay ang mental health ng kanilang mga kababayan. Priority din nila ang kultura at kalikasan kaysa sa profit o pera. Wala silang pakialam kung gaano kayaman ang bansa mo. Kung stress ka naman doon, talo ka pa din. Imaginein mo din to, seventy percent ng kanilang buong bansa ay forest, protected by law. Hindi mo pwedeng putulin basta-basta ang mga puno doon. Kaya silang unang bansa sa buong mundo na carbon negative. Mas marami pa silang nililinis na hangin kaysa nilalabas.
Wow.
Wala ding traffic lights sa bansang Bhutan. Oo, legit. Ang nagkokontrol ng traffic, mga uniform traffic officers lamang na minsan parang sumasayaw pa sa gitna ng intersection. Kung sa Pilipinas yan, baka trending na agad sa TikTok. Pero hindi lang ganyan ka-unique ang Bhutan. Kung gusto mong bumisita, may one hundred dollars or five thousand five hundred pesos na tourism fee kada araw. Yes, per day. Bakit? Kasi sabi nila, I quote, high value, low volume. Yan ang tourism model nila. Mas okay na konti lang ang turista pero may mga respeto. Kesa barubal naman ang ugali ng mga bumibisita doon at nakakasira pa ng kultura at kalikasan. Kaya kung iniisip mong mag-apply ng residency sa Bhutan para sa mental health break mo, sorry na lang. Hindi kasi basta-basta nagpapapasok ng mga turista doon.
Very exclusive. Kung turista ka, kailangan mo talaga magbayad ng five thousand five hundred pesos per day para lang mag-stay. Kung sampung araw ka mag-stay doon, fifty-five thousand pesos na. Tourism fee lang yun ha. Pero ang tanong, eh magkano nga ba pag pumunta ka dito? Kung isi-search mo ang flights papunta sa Bhutan, naku, good luck kasi bihira ang flights dito. Halos walang lumalabas kasi nga, Bhutan's only international airport is one of the most dangerous airport in the world. Ito ang Paro Airport, isa sa pinakamahirap na lapagan na airport sa mundo. Kailangan manual, walang computer system. Sobrang lapit ng mga bundok sa airport na ito. Kaya dapat certified pro ka na pilot para makalapag. Pero kung sinwerte ka at makahanap ka ng flight, prepare around sixty to eighty thousand pesos para sa isang round trip ticket. Grabe no, parang biyaheng New York na din yan. Ang tanong, bet mo ba? Kaya naman mga kamagkano, minsan ang kayamanan hindi mo makikita sa bank account yan, kundi sa peace of mind, sariwang hangin mula sa bundok, at ngiti ng taong walang inaalalang utang. Kung gusto mo pa na magito pang klaseng content, dito lang yan sa channel ko. Kaya follow ka na. Meron na rin pala akong YouTube channel. Baka naman mag-subscribe ka na rin doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.